Naglabas ng saloobin si Karla Estrada sa paulit-ulit na post tungkol sa kanya. Nakapaglabas ng saloobin si Karla Estrada tungkol sa kanyang tahanan sa Quezon City. Una, iniulat na ibebenta niya ang kanyang dalawang palapag na pamilyang bahay para sa 50 na milyong piso, ngunit kamakailan ay inanunsyo niyang hindi na ito available sa merkado. Bukod dito, kamakailan lang ay kinilala siya bilang Mrs. Universe Philippines Advocate Queen 2022. Marami talagang nangyayari sa buhay ng mga kilalang personalidad, ano? Matapos ang kanyang pag-alma kamakailan tungkol sa post ng isang online magazine, linawi ni Karla Estrada na hindi siya napikon kundi naglabas lang ng kanyang saloobin. Ayon sa kanya, may karapatan din siyang maumay sa paulit-ulit na mga balita. Hindi siya madaling mapikon, at hinihikayat niya ang iba na huwag din mapikon. Katulad ng ibang tao, may hangganan din ang kanyang pasensya pagdating sa mga isyu na paulit-ulit na binabalik-balikan. Si Karla Estrada ay isang aktres, singer, at TV host sa Pilipinas. Isa siya sa orihinal na mga hosts ng programang Magandang Buhay, kasama sina Jolina Magdangal at Melai Cantiveros. Kamakailan, pinasalamatan ni Karla ang mga dumalo sa Pagkakaisa concert sa kabila ng pagbuhos ng ulan. Ang anak niyang si Daniel Padilla ay nagpaunlak pa rin ng awitin sa kabila ng pag-ulan upang hindi mabigo ang mga nanunood sa nasabing pagtitipon.